Iskandalo sa zoo, mini zoo sa Masbate, permanente nang isinara matapos gamitin ang mga ligaw na pusa bilang pagkain ng ahas. Tuluyang nagsara ng isang mini zoo sa Masbate matapos itong mag-viral dahil sa paggamit ng ligaw na mga pusa bilang pagkain para sa kanilang mga ahas. Isang bisita ng zoo ang kumuha ng video, kung saan makikita ang payat na pusa na nakaupo sa tabi ng ahas sa loob ng isang enclosure ng establishmento. Narito ang salaysay ng uploader na siyang saksi sa mismong pangyayari.
Actually po, may maliit na puno sa cage. Doon umakyat ang pusa para di makain. And then si Manong, may dalang hose, binasa siya hanggang mahulog. An hour di na siya umakyat ulit at nakapikit na lang.
Noong ikalabinsyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput apat, ipinahayag ng City Veterinarian Office ng Masbate na permanente nilang isinara ang mini zoo at maglulunsad sila ng investigasyon upang alamin kung paano ito pinayagang mag-operate. Kinabukasan, ay ikalabinsyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput apat, ang City Veterinarian Office kasama ang staff mula sa Business Permit Licensing Office ay nakipag-usap sa may-ari ng zoo, pagkatapos ng masusing pagsusuri at pakikipagtulungan sa mga kinauukulang ahensya, napagdesisyonan na tuluyang isara ang zoo at ilipat ang lahat ng mga hayop sa tamang autoridad, ayon sa pahayag. Bilang tugon, nangako ang pamahalaang lungsod ng Masbate na ipatutupad ang mas mahigpit na mga regulasyon at magsasagawa ng regular na inspeksyon upang matiyak na ang lahat ng pasilidad, hindi lamang ang mga may kinalaman sa hayop, ay sumusunod sa mataas na pamantayan ng pangangalaga. Layunin ng pagsisikap na ito na maiwasan ang katulad na mga insidente at magtaguyod ng kultura ng pagmamalasakit at responsibilidad sa lahat ng nilalang. Naniniwala ang mga netizens na matagal nang ginagawa ng mini zoo ang mga nasabing iligal na gawain upang makatipid sa kanilang operasyon.